Emma Tiglao, Miss Grand International takes over Miss Universe Victoria's responsibilities after she declined to attend the gala welcome dinner at Cora Beach Resort Phuket, which was part of the Miss Universe contract signed with host country Thailand and Thai sponsors who invested millions of dollars. So ito mga kapolitika ay post dito sa isang page at uh, nai-report na natin ito doon sa ating mga naunang video na napunta kay Emma Tiglao yung mga task at mga responsibilities, yung mga duties, dahil nga yung Miss Universe twenty twenty-four winner na si Victoria ay nagtatago di umano sa hotel. So nag-decline siya pag-attend doon sa gala dinner, pero walang problema dahil to the rescue agad itong si Emma Tiglao, which is uh, on the go always dito sa mga uh, trabaho sa Miss Grand. Dahil si Emma ay part ng Miss Grand at part ng team Nawat, so walang magagawa itong si Victoria kung si Emma yung kukunin ng kanilang uh, staff para dito mag-substitute dahil ayaw makipag-cooperate, ayaw makipag-collaborate nitong si uh, Victoria dito sa uh, staff or sa team ni Nawat. So dito ay base sa ating observation ay nagpapakita ito mga kapolitika ng unprofessionalism at kawalan ng respeto dito sa mga Thai. Kasi in the first place, hindi mo nirespeto yung mga sponsors na namuhunan, nag-invest ng millions of dollars. So kahit pa siguro sabihin mo na ayaw mo sa tao, the fact na you are paid to do the job is dapat na gampanan mo pa rin yung mga responsibilidad mo. Okay, and unfortunately is hindi nagawa, hindi kaya ni uh, Victoria na makipagplastikan uh, siguro dito kay Nawat, kung kaya ay nag-decline na siya, hindi na siya umattend dito sa mga activities. So in other words, itong mga millions of contract na supposed to be is mapupunta doon kay Victoria, ay dito na tuloy ito mapupunta kay uh, Emma Tiglao, and of course meron rin sigurong share yung uh, Miss Grand International. So ito ay blessing in disguise rin dito kay Emma Tiglao sa nangyari dahil nabunyag yung totoong kulay ng mga mapagkunwari dito sa Miss Universe, most especially doon sa uh, twenty twenty-four na edisyon sa Mexico na kung saan ay hindi naman nag-matter yung mga moral value. Okay, kasi they are talking of moral value doon sa pa-statement nila. And then, uh, paano maging moral value kung yung kinoronahan mo merong behavior issue, di ba? So parang questionable yun mga kapolitika, kung kaya tayo is naniniwala tayo dito sa advocacy, dito sa ipinaglalaban ng Team Nawat.
So si Raul daw, according sa balita, is andun pa rin po siya sa Mexico at hindi naman natin nakikita mga kapolitika yung mga staff ng Telemundo kung nasaan sila kasi merong balita na binak daw sila doon sa resort at yung pinapasok lang daw is yung M U T or yung Miss Universe Thailand team para kumuha ng mga videos, ng mga photos at yung mga registered at yung mga allowed na mga vloggers. So yung mga Telemundo daw is blinak daw yung mga staff. Although wala pa itong kumpirmasyon mga kapolitika, ito lang po ay nabasa natin doon sa post ng Pageantology. Okay? So yun ang mga sariwang kaganapan, mga intriga, issue at mga paiskandalo. At agad naman na nag-react yung Latin community, pinost nila na sila daw ay uh, pinagkakaitan ng ano ng uh, karapatan dito sa Miss Universe na malaman yung mga ganap ng kailang mga candidate. Pero kung ako sa kanila is doon na lang sila makiki-update sa M U T page or sa Miss Universe Thailand na page dahil up to date naman at maya-maya is nag-update sila ng mga kaganapan at mga activities ng mga delegates ng Miss Universe twenty twenty-five. Dahil doon nga sa main page ng Miss Universe is wala naman gaanong update doon, walang gaanong post at uh, filtered lang, minsan nga puros Latina lang yung pinopost ng uh, uh, platform na yon. So dito tayo sa M U T mga kapolitika kasi naka-live talaga sila at see-through yung mga ganap kung ano ba yung mga eksena ng mga candidate. So yun ang aking, uh, kasi meron ring interaction doon pag nagla-live sila, ini-interview nila bawat uh, kandidata. So random yun, so fair yung magiging uh, laban at yung exposure ng mga candidate. Okay? So yun mga kapolitika ang mga pinakasariwang kaganapan dito sa Miss Universe at yung balita nga na itong si Victoria Kjaer is nawala ng mga sponsorships, endorsements dito sa Miss Universe dahil napunta na kay Emma Tiglao dahil laging on the go at walang inaatrasang laban at most importantly is walang uh, behavior issue. Very professional itong si Emma at talagang uh, marespeto siya dito sa mga tao na nasa paligid niya at most especially dito sa mga Thai na kung saan is very warm yung pag-welcome sa kanya. Okay? So yun mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito or maging uh, masasabi dito sa mga balita na kung saan ay napunta di umano dito kay Emma Tiglao ang mga ganap ng sponsors dahil nag-decline, nagtago itong si Victoria dito sa kailang mga events? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.